Ano yan? Kailangan pa natin dukutin. Kailangan natin itaboy para nga sila ay humiwalay dito. So pag humiwalay na sila dito sa guma, dito sa kahoy na itong nabubulok, so sigurado na yan na mahuhuli na natin yan. So ganun yung ginagawa natin. So ang kalamangan lang dito, pag ito yung nasakluban natin, talagang hindi nawawalan ng isda. Pag napuruhan natin, natakpan talaga yan. Pag natakpan talaga yan. Ito hindi pumapalya, laging may isda. So ganun yung ginagawa natin. So kailangan natin, para mas epektibo tayo dito, eh, kailangan marami tayong ganito. So yan, no? Nakita nyo na, no? So ibabalik ko na. At binago ko lang ng ano, babaguhin ko lang yung ayos niya. Kasi nga hindi siya ano, hindi siya. <clears throat> So ito, medyo nakakatakot to. At ang laki nga. Parang silalay lang. Ito may butas dito. So kahit mga malaking isda kayang pumasok. So magandang klase ito. So ibabalik ko lang. Dito lang banda sa gilid para mas madali. So yun. At tayo lilipat na. So mahuhuli na tayo.